Swelas ng sapatos ko na to. Saan saan nakarating, naakyat lahat. Kalbaryo, Santis, ah, Santa Lucia, Kinabuhayan, Cristobal. Pero ito lang yung dala ko. Nasa loob pala ng bag ko na bitbit. Yung sapatos nasa amin. <laughs> Nasa amin yung sapatos. Ito lang yung dala-dala ko. Yan, napakaswerte naman na to, guys. <laughs> Yung sapatos po nasa amin. Ito po yung natanggal ng pauwi ako. Oh, guys, tignan nyo naman. Swerte. Buti pa ang swelas, saan saan nakarating, ang sapatos naiwan sa bahay. Yan, here we are. Andito pa rin kami sa Mount Banahaw. Santa, Santa Lucia, ah, Santissima Trinidad naman pong iikutin namin mamaya.